Met sila na din right side For now, nakapasok pa rin na ngayon Ayun pala, kabusok yung plana sa Nielsen Maningo Pak Makanay Wow, Ray Ray by on the lead Wow, maganda ang takbo mga idol ni Ray Ray by Tito so, Nakakuha na grabe ng mga idol oh. Biglang lumakas, mga idol, sila braga Oh, wow. Ray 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 Ray, Ray. Lagrada, Bornong Panguso Edson and Rivera Ersin Panenko, Ponto Koy Planoy oh, Wow, Joshua Villarde Wow, Aguilar, Glenn Aguilar Boy, Tim uh, Boy Pineda Doi Bandigan, Clark Walesa Tisa Pineda Doi Bandigan Boy, there is Napat Mayer Pinakahuli eh, mga idol, there is Napat Anong nangyari, there is Napat Sa first hit kanina mga idol sa Ah, sa expert mga idol. Ah, na pass out mga idol si Teres Navas, Wow, try my best. ngayon, pangalawa ng posisyon si Bernong oh, Mangoso Teres Napat mga idol, last posisyon Hindi na, sikat to the last na Mga idol, dinasigaw ang lahat mga idol sa bagpangangay ni si Rai Rai Baitit at mga boy ng Pangosong, Alam ka, palaging lumilingon si Rai Baitit. Sigawan, sigawan na yun. Kuha mga idol. Ni Pornong Mangosong. Pornong Mangosong on the lead. Kuha mga idol si Ray Ray Baidin. Pasok kay Planas, pang limang position. posisyon. Wow! Ray Ray it nakuha na po ni Elsin Maningo. Elsin Maningo, mga idol. Second position. So, Mitchellin Rivera, challenge by Mr. Ray Ray It Ayun! Sabi so, ayun, Mitchellin Rivera, nakapasok. On the third position. Woo! Karami talaga ang pagpakanay mga idol Sa Proven dito sa Malongon Saranganay province Karami Napakagandang labanan mga idol Ng ating province si Bonong mangosong mga idol Sa isang pagkakamali On the lead Wow, Ilse Maningo Challenge by Mr. Ketz Rivera Tandang labanan mga idol Wow, garabi talaga Sid Maringo and Michelin Rivera. Yun. Karami talagang bangpangana yung mga idol. Gandang labanan. Rai rai, may titan buto Planas Plana Squad. mga idol. posisinya, Mga Idol. Sabi, <tuk tangan> oh. Sabi, talaga, si El Sin Meninggo, Mga Idol. So, El Cid Maninggo, si El Sin Meninggo, expert kanina, siang, yang sa Uno, Mga Idol, ah. So, kalau Mga Idol, El Mga Idol. El na naman Mga Idol. YAMAHA versus YAMAHA HONDA versus HONDA Rade. ¡Roy Bandigan! ayo na si Rai Baitit! So, So, lampers na si Terence Rapat mga idol Medyo nagluya si Terence Rapat Pagsak

何だ <noise>

Dayon mo tsokay plana satong ika tolu. Ada Dayon rai rai baite tanga toang ika opat.